Wow! Grabe, ang daming na-harvest sa isang gulong pa lang. At ayan oh, ang lalaki ng laman. Grabe. Ay mga kalutong bahay, ngayon magha-harvest na ako sa tanim kong luya. Ayan, grabe ang dami na yung laman. Tignan natin kung gaano karami ang ma-harvest ko. Ayan, yan yung nasa gulong ng sasakyan. At dito naman, ito medyo namatay na yung dahon niya. Ayan. At ito pa. Ayan. Sobrang dami. At dalawa lang yung harvestin ko muna mga kalutong bahay. Itong nandito sa planggana at saka yung sa gulong ng sasakyan. At ito, ayan. At puputulan ko muna ng mga dahon para hindi ako mahirapan. At ayan na siya mga kalutong bahay, oh. Ayan, ang daming bunga. Mukhang matigas siya bunutin. Ayan. Kalbo na siya. At ito naman mga dahon mga kalutong bahay, hindi ko itatapon yan. Gugupitin ko yan ng maiksi para gawing compost. At ito na siya guys. Ayan. Hindi gaanong makita yung laman kasi medyo marami yung lupa na tinakip ko. Ayan. Tsaka itong tanim ko na luya mga kalutong bahay, wala pa tong 8 months. Nasa 7 months pa lang ito. Ayan. Kahit 7 months pa lang, pwede na siyang kukunin. Malalaman naman natin sa itsura ng laman niya mga kalutong bahay eh. Ayan o. Ayan na, at magtatanggal na ako. Ayan siya mga kalutong bahay. Grabe. Sobrang dami yung nakuha ko sa isang gulong pa lang yan mga kalutong bahay. Yung dyan. Ayan. Sana hindi ko tinanggalan ng dahon yung isang planggana ko mga kalutong bahay kasi grabe na surprise talaga ako sa sobrang dami. Ayan o. At ito yung mga tinanggalan ko ng dahon no. Hindi ko pa naumpisahan. Grabe, eh mas malaki itong planggana. At yun na lang muna ang nasa gulong ang tatanggalin ko mga kalutong bahay. Hindi ko to ituloy. Grabe, ang dami na talaga. Hindi kaya. At ito siya mga kalutong bahay. Ayan, lilinisan ko to. At yung mga pwedeng itanim agad, ayan, itatanim ko. Tsaka may mga bakante na rin ako doon na tataniman para Mas mabilis kasi itong tumubo mga kalutong bahay. At tignan nyo itong mga kalutong bahay. Ayan. Dito siya mga kalutong bahay sa ilalim ng gulong. Oh. Sumuksok, hindi siya nakalabas. Ayan, ito sila. Ito. Ayan yung mga hitsura nila. Yung pumasok sila sa loob talaga ng gulong. Ayan. At ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo mga kalutong bahay. Kasi sobrang dami na. Panggamit lang naman kasi. At saka yung iba, pamimigay na lang. Kasi hindi kayang ubusin. At marami pang nakasunod. Ayan, hintayin ko na lang yun na mag 8 months o 9 para tamang-tama din to. Sakto maubos. At huwag kalimutan i-subscribe ang aking channel mga kalutong bahay. At huwag kalimutan i-click ang bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko pa. Ayan, ito pa lang yan. Maraming salamat po.